Hi guys, kamusta kayo? Samahan niyo ako in today's video ay maghahanap tayo kung saan tayo makakakuha ng Redhorse dahil wala tayong Redhorse. Oh my God, magwi-weekend pa naman. So, Sabado, ano ba ang magaganap dahil wala tayong ibebenta? Ito pa naman ang ating winning, isa sa mga winning products pag weekend. Naku po, Diyos ko, sobrang dilema talaga.
Hello guys, nandito kami ngayon sa Santa Clara, Santa Maria, sa may Mighty Gasoline Station. Yan yung way papuntang Pandi. So hello sa mga boys, MG Mangabat Beverage Trading, shout out po at shout out po kay Ma'am Merly. Thank you po dahil kahit walk-in tinatanggap niyo po dahil sa nagbabadyang pagtaas ngayon ng Redhorse at hindi kami na-delivera ng aming supplier, we able to pick up our needs. So kaya sobrang happy ako. Ang dami-daming pwedeng hanguin dito guys. Halos nandito na lahat ng mga beverages na pupwede nyong maibenta sa tindahan. Iba't iba. May San Miguel products, may Coca-Cola products, at kung ano-ano pa. So kaya naman sulit ang aming biyahe. So ayan nga pala guys, di ko na na-videohan, nakapag-akyat na ng mga alak na kailangan namin.
Grabe guys, very happy kami kasi nakahanap talaga kami ng makukuhanan at saka napakabait ni ate, yung may-ari, ang bait-bait. <laughs> Mamaya kikwento ko sa inyo, excited. Kaya ngayon may dala na kaming tig 10 case ng Redhorse, no? So, ang bait-bait ni ate tsaka ni kuya, ang bait nila doon. Tuwan-tuwa sila kasi nagba-vlog, gano'n. <laughs> Sabi ko, papromote ko na lang sila. Tapos sabi niya, pagka kinulang ka at magagawi ka dito, ganyan. Ano ka lang, kuha ka lang dito, mura sa amin, gano'n. Nakakatuwa, no? So, siya naman ay ating pang ano lang naman, pang just in case na nangyayari to, no? So, syempre, prefer pa rin natin yung kay EKC kasi same price sila at na i-deliver na talaga sa harap ng tindahan. So, when it comes to this kind of instances na crisis when it comes to supplies, eh, we can able to get stocks to them. Ang bait ang approaching, pati mga boys, nakakatuwa sila. And then, kukuha kami ngayon ng bigas. No? So, yun lang. Ayan guys, gamit na gamit talaga si Fighter, no? Namili kami ng mga plastic, mga disposable, no? Naka almost ano tayo dyan, 4,000. And then, bigas, hindi ko na pinakita guys kasi nasa palengke, busy kami, nagmamadali din kami. So, mamaya na lang sa unloading, no? Ayan. So, a very happy Saturday morning kasi we able to buy what we need. And, syempre, we're hoping for good sales. Ayan. <laughs>
Oh, it's my inner child.
See you later, alligator.
Ayan guys, unloading time. So ayan na po, may bigas na rin tayo, may mga disposable products at kung ano-ano pa po. So halo-halo na yan. So ito guys ay Sunday. Pinapunta ko si Daddy Park at si Kier para mamili ng ilan-ilang kulang na products natin.
Ayan, hi guys, pasensya na kayo, hindi masyado nakakapag-vlog ang Mami Park kasi nga busy. Tapos, si Jai kagabi ay formal na na yung as in talagang wala na. Actually, nung nakaraan pa. Kaya nung nag-vlog ako, wala na. Pero kagabi, kinuha na niya yung sahod niya, yung last na sahod niya. And then, nag-usap nga kami. Sabi niya, dala-dala pa nga niya yung anak niya, hindi ko na rin nakuhang mag-picture, mag-ano. Kasi napapanood naman to tiyak ng nanay niya kasi nanonood yun ng vlog ko. Sabi niya, kung daw sila ay mag-ina, ay medyo naboboring, pwede daw ba na tumambay dito? Sabi ko, pwede naman. So, yun. So, kagabi, nakuha na niya yung last na sahod niya na natira at nagpaalaman na kami. Pero ayun lang ang masarap, magaang na yung maghihiwalay kayo, walang ano. Pero alam niyo, ang ganda ng impact ni Jai sa mga tao kasi hinahanap siya talaga. Kasi nga maliksi, magaling, magaling na tindera, no? So kaya sila pa yung mga customer pa yung nanghihinayang na <laughs> although nanghihinayang ako talaga. I mean, nakita ko din yung paghahanap nila. Kasi yung feedback sa kanya, compare sa mga dati kong mga naging tindera, ang feedback sa kanya iba. Ay, sayang wala na siya, no? Ang galing pa naman tindera noon. Ganon. Yun naman ang ano no, yun naman ang feedback sa kanya ng mga customer. So kaya naano lang din ako. Tapos hinahanap din siya ng ibang mga kabataan, ganyan. So masaya lang na maganda yung kanyang iniwan na tatak dito. So kaya sabi ko nga, pag pwede siyang makabalik at gusto niyang bumalik, makababalik. So si Angel ang titingnan natin na kung makababalik ng katapusan, ano, yung ang look alike ni Yvonne, no? Yun. So, nagkaroon tayo ng struggle, di ba? Sa ano nga, dahil hindi tayo na-deliveran ni Kuya Joseph ng Redhorse. So kaya naman, nakita nyo naman sa unang video na kami ay naghanap. So kasi sa Santa Maria, meron pong dalawa kaming alam na dealer na po pwede naming mapuntahan. At good thing na lang yung hala, nawala na kuryente guys. Ah, ayan. Good thing na lang guys. Ayan, nawala na naman. Kaw, wala ba tayo? Naku po, Kaw, hindi tayo ready sa ano. Ay, nawala na kuryente. Wait lang guys. Ayan, nagkaroon na. <laughs> Sana wag na mamatay. So, buti na lang, nakita ko to. May kandila naman kami dito. Yung emergency light kasi dito, hindi ko maintindihan ba't nawawala, guys. Dinala yata ng daddy sa bahay. Meron kami dito na nakaabang na emergency light. Eh. So, ito, matagal ko nang nabili, guys, nakatabi lang. So, papapap ko dyan. Mantika lang daw yung ano nito eh. Yung kailangan. Tapos, tinitingnan nga namin ngayon. Sabi ko, wag mo munang patayin kahit may kuryente na, hayaan natin. Para matesting natin kung talagang gumagana.
Medyo okay naman siya. So, kaya nilagay natin sa babasagin para iwas ano. Mantika lang tapos yun. Lalagyan mo lang ng mantika yung parang pinaka mismong anuhan niya, sindihan niya. Yun, tapos itatap mo na sa mantika. Sisipsipin na nung ano yung mantika, paakyat. Kaysa gaas, no? Ayan, pang emergency. So, yun nga, nasa na ba tayo? <laughs> Hindi ko na alam kung saan tayo nagtapos. Namatay lahat eh. <laughs> So, ayun nga. So, good thing na lang ay dun sa unang option na napuntahan natin ay tumatanggap ng walk-in, no? So, but the night before niya, nung sinabi ko sa daddy na hindi tayo na-deliveran ng Redhorse, talagang naano na si daddy na iba na yung ano niya kasi wala talaga kami guys ititinda. Kasi, di ba weekend, alam nyo, isa sa mga winning product namin ang Redhorse at ang ano, at ang bigas, no? So, kaya talagang lumarga kami, dala-dala namin yung mga bote. Sabi namin, bahala na kung saan ano, basta mahalaga makahanap, no, na yung kahit papaano may tutubuin pa rin, yung hindi naman kami talong-talo. So, ang kagandahan dun sa napuntahan namin, ang bait, no? Although mahal sila per case ng 3 pesos, no? Sa Zesto Apple, mahal sila ng 5 piso compare kila Kuya Joseph. So, sila naman is option lang natin yan. Kasi first time naman tong nangyari eh, no? So, si La Kuya Joseph, syempre, mas prefer ko pa rin sila, no? Sila Kuya Joseph, EKC, mas prefer ko pa rin sila. So, balik tayo dun nga dun sa napuntahan nga namin. So, ang bait-bait ni ate, sabi nga niya, kasi ang dala lang namin ay 18 na case. Kasi kung magdadala kami ng napakarami, tapos ano pa kami ng bigas, baka hindi kayanin ng sasakyan. At baka hindi naman namin sure kung talagang may makukuhanan kami. So, 18 case ang dala-dala namin. Tapos yung dalawa pa doon, yung dalawat kalahati pa doon ay kulang ng bote. So, nung pumunta kami doon, sabi ko, 18 po, pwede po bang madepositohan na lang po yung kulang doon po sa aming dalawang case mahigit? Sabi niya, gawin mo ng 20, depositohan mo na lang. So, wala kami ano, de, kumuha kami ng 20 case, no? Tig 10 ng, ano, ng Mucho at saka ng 500. So, bumili din ako ng tatlong case ng, ano ba yun? Tatlong case ng Mountain Dew na mismo. Mas mura naman sila ng mismo compare kila Kuya Joseph. Kila Kuya Joseph kasi 205, sa kanila 190 lang. So, kapresyo lang ng mga mismo Coke, Coke Sprite Royal. Okay, anyways, ang mahalaga ay meron na tayong nakuhanan, no? So, Update doon kila Kuya Joseph, baka talagang dumating doon sa punto na hihintay na ang bagong presyuhan kasi hindi pa rin talaga sila nabababaan. So kaya naman, habang bago magtaas, doon tayo kukuha, no? So nakapag-stock na rin kami at kukuha pa kami ulit, no? So i-update ko na lang kayo. Minsan kasi guys, sa sobrang busy ko tsaka sa sobrang ano, hindi ako basta nakakapag kuha ng ano, ng you know, minsan hassle yung maglalabas ka ng camera. Hangang-hanga ako doon sa mga taong nakukuha pa talaga nilang makapag-video. Ako kasi hindi ko siya ganun ka-priority, no? Dahil unang-una yung cellphone ko, baka mabagsak, baka maano, syempre, lalo na si Daddy, kami mabilisan kaming kumilos, ayaw namin nung parang namamasyal lang. Pagka kami namimili, talagang kung ano yung kailangan at gawin namin na dapat sa pamimili, dire-diretso. Mahihinto lang kami, no? Dahil maghihintay kapag halimbawa pine-prepare yung aming mga pinamimili. So, ganun. So, anyways, nagawa natin ng solusyon. Kasi nga, isa sa mga winning product namin ang Redhorse, bigas. No? Mga winning products natin yan pag weekends lalo. Actually, sa weekdays, winning din naman natin yan. Hindi tayo nasisiro dyan. Pati gin, lalo na gin, di ba? Kaya talagang suntok sa buwan ng pag-iisip namin kung papaano, kung may makukuhanan ba kami. At masayang masaya ako na may bago tayong natagpuan na just in case na tayo ay magkakaroon ng ganyang problema, dilema, no, na hindi naman natin akalain first time na nangyari sa tanan ng aking pagnenegosyo ng sari-sari store. So thank you doon sa kay Ma'am Merly, kay Ma'am na napakabait, no. Tuwan-tuwa sila, pati yung mga boys doon <laughs> tuwan-tuwa. Ang sarap nilang ano, dahil ano sila, hindi sila nahihiya, gusto nila na <laughs> mag ano sa camera, ganyan. So happy-happy ako kasi, di ba? Ngayon, dumating si Kuya Joseph ng Sabado ng hapon. Kasi ano, 'di ba, Biyernes nagsabi na nga na wala. Tapos kinabukasan ng Sabado ng hapon dumating kasi maniningil siya sa akin ng groceries. Tapos sabi ko, Kuya Joseph, tumakbo kami ng ano. I've been honest. Sabi nga niya eh, hindi madam, yun na nga rin ang i-advise ko sa'yo. Kung may makukuhanan ka bago magtaas, kumuha ka. Okay lang. Kasi naiintindihan ko dahil kami, nagkulang din kami sa inyo at lalo na ikaw na ano, kasi isa ko sa mga priority, di ba, nila. Dahil syempre meron kaming magandang samahan when it comes to business, ano, di ba? Dahil ako, consignment ako sa kanilang groceries. Tapos si Kuya Joseph, talagang suki niya ako pagdating sa ano, isa ako sa malakas na kumukuha sa kanya ng mga dala-dala niyang produkto. So, sa madalit sabi, ay habang hindi pa makapagbibigay ng supply si Kuya Joseph, mag-aano ako, magsisik muna ako sa iba at okay lang naman daw yun. So, Ayun lang. And kaya to God be the glory kasi nagawa ng paraan. Kasi alam nyo guys, nagkataon pa na ang daming okasyon kahapon. Ang bili kahapon as in, rumaratsada naman din kami kahit paano kahapon talaga. Na-miss ko yung ganong benta. No, isipin nyo kung wala kaming Redhorse, mukha kaming timawa rito, di ba? Na paano kami magbebenta, eh, di aalis ng aalis ang tao dahil minsan pag wala na yung main na kailangan nila, aalis na. Eh minsan may bibilin pa yan, chichirya, kung ano-ano pa. Eh de, lahat yun hindi namin maibibigay kasi yung pinaka-main na gusto nilang bilhin ay wala. So kaya to God be the glory na lang talaga na meron kami. No, so pagod na pagod ako kahapon kasi hindi ako humihinto ng trabaho. Tapos nagrepack pa ako ng 4 na sakong yelo, 2 nung tanghali, nung mga alas 2, tapos 2 naman ng gabi. Buti na lang nga, itong weekend na to ay long weekend para sa mga bata at natutulungan ako. So si Kier ang nagjo-duty ng 7 to 4 kasama si Daddy. Galing talaga ni Kier, no? Grabe, wala akong masabi sa mga anak ko. Si Kauri naman ang kasama ko sa gabi. Kasi para si Daddy makapagpapahinga, para sila naman ni Kier sa umaga ang magjo-duty at ako ay matutulog magre-rest. Ang dami kong ginawa. Sobrang pagod na pagod talaga ako, guys. Isipin niyo ang katumbas ko, 2, 3 tao. Nagluluto pa ako, naghuhugas lahat. Linis, display. <laughs> Kasi hindi maliit ang tindahan namin. <laughs> 3 unit to. Ang sakit ng katawan. <laughs> Natatawa na lang ako na naiiyak talaga. Tapos yun nga, no? So, may solusyon na tayo. Good thing na lang din, may sasakyan tayo, no? Isa din sa napakagandang naging, ano yan, no? Yung meron tayong sasakyan. Tapos kanina, dahil hindi pa tayo makaka-renew kila Kuya Joseph, dahil hindi pa naman natin na fully paid, ang ginawa ko, yung mga kulang-kulang ay inuutusan ko si Kiara at si Daddy na mamili sa labas. So, yun. Pagka kinakapos, no? So, siguro sa susunod na renew, lalo na kung halimbawa Kopiko Blanca. The last time ang kinuha kong Kopiko Blanca ay 3 box. Nakakailang box na ako pagkatapos nun. So, kaya baka gawin kong 5 box na sa Blanca pa lang yun, sa kape na Kopiko Blanca. So, may nagtanong nung minsan, Mami Park, pang ilang buwan mo yan, yung, di ba, nung isang truck yung huling dineliver ni EKC, pang ilang buwan mo yan? Yan po, yung mga fast-moving products po, ano na lang po yan, wala pa pong isang buwan. Ang mga chichirya po, swerte na pong may matira konti. Halos wala na po kaming chichirya. Namili na nga po ako sa ano sa labas. So, malakas po sa chichirya. May mga natira pa na mga Zonrox, no? At mga sabon na powder. So, aayusin natin kung ano ang next na i-order natin. So, ang Hansel namin, kulang na kulang. Ang tagal namin walang Hansel. Ngayon, nakapamili na ng kahit ilang piraso lang na Hansel, makaraos lang. So, kaya siguro sa mga biskwit, may mga biskwit lalo na yung Rebisco, no? May mga ilan sa Rebisco products na baka boxes na ang kunin ko kasi nga hindi na kinakaya. Hindi talaga guys, promise. So, ilang beses na kami nagbibili sa labas ng mga naubos. So, hindi siya, may times na hindi siya umaabot ng isang buwan, may times na umaabot ng isang buwan, pero Yung natitira lang na ibang items. Kung halimbawa tulad ng diaper, may natira pa ng konti. Ganyan, yung Zonrox may natirang konti, yung powder na sabon may natirang konti. But the rest, wala na, sold out na po talaga, no? So kaya sabi ko nga, magfo-focus kami ngayon sa mga super ano na products at mas aayusin namin yung allocation ng budget. And then, so yan yung update natin, no? So isa naman din sa good news kay Lola Park, ang ganda naman ng nagiging sales niya ngayon, no? Naka 3 plus daw siya kagabi, sabi niya. Ang dami na rin niyang nai-remit sa atin na pera. So nakakatuwa. So ang kailangan lang naman natin sales para makapaikot tayo tsaka maka-rolling, di ba? So buti na lang ay kahit papaano, no? Kailangan munang tiisin ko yung physical works kasi nga wala pa tayong tindera. But the good news naman is masigla ang katawan ko kasi hindi po ako hiyang ng mataba, no? Hindi po ako hiyang talaga ng mataba. Ang dami kong nararamdaman, parang ang daming masakit sa akin. Hindi katulad ng talagang kumikilos ako, napapawisan ako at lagi akong grabe, medyo maganda pero sobrang pagod. Yun lang. Maganda sa katawan ko, at the same time masama sa katawan ko. Ang naalala ko po kasi dyan guys, lalo na pag nagbubuhat ng mga cases. Imagine niyo guys, ilang cases dyan, nasa 50 cases yata ng halo na ng soft drinks at alak yung nandyan. Binubuhat ko dahil syempre nagkakamada ka pag wala ng laman, tapos pag magre-refill. Yung mag-refill lang po sa 3-door chiller, guys, nakakapagod. Yung maggupit lang po, ilang beses kang magugupit sa maghapon ng mga pangtingi ng mga kape, gatas. Grabe po. <laughs> At ang yosi na bubuksan mo. <laughs> Yung mga kalat-kalat nun, minsan pagka maraming bumibili, <laughs> laglag na lang sa sahig yung pinag-anuhan ng yosi eh. So talagang grabe, lalo pag busy. Tapos maghuhugas ka pa ng plato, ganyan. So there's no time for vlogging basta-basta. So sana naiintindihan niyo po ano. But hindi naman yan ano, hindi naman yan yung ibig sabihin na pagka may mga katanungan kayo, ay ano, gagawa natin ng paraan to answer your questions. At syempre ma-shout out kayo. So yun yung ating update ngayon. And hopefully this September mag-start na ang sigla, no? Talagang daman-dama ang inflation, guys. So, isa din sa gusto kong talakayin, guys, no, hapyawan natin. Kung updated lang naman kayo sa ano, kasi kami nga sa economy kami mas updated sa totoo lang. 'Di ba? Yung inaano ngayon ng ano bang ahensya ng pamahalaan 'yon? Yung ahensya ng pamahalaan na National Economic and Development Authority, no? So, iyan ay isa sa ahensya ng pamahalaan na tumitingin sa estado ng ekonomiya at welfare ng mga Pilipino, ang National Economic and Development Authority. So, the suggested of them is the 64 pesos per day, 3 meals na ng isang tao at hindi kinoconsider na poor, no? So, not poor. Guys, <laughs> sumasakit ang bungo ko dyan sa issue na yan. Alam niyo po kung bakit. Siyempre, tindahan ako, no? At tayo ay nanay. Alam natin ang gastos, no? So, kaya, pag alam nyo, Ang 100 dito ng customer, pag-iisipin mo, no? Eh, paano kung nakatira sa malayo, di ba? No? So, hindi ko masyado itong palalawakin. I just do hope na magkaroon kayo ng personal na pag-re-research kung ano yung issue na yan, na 64 per day, 3 meals, not poor. Diyos ko, Panginoon ko naman, NEDA, ano ba? No? Bakit kayo ganyan? <laughs> Alam nyo, ako for me ha, I think mas ano pa sa akin talaga yung, at saka maraming aaway sa aking mga ano eh, mga Pilipino at nanay, no? Kasi ako, alam nyo po, I'm not for 4Ps. I'm not for 4Ps, honestly speaking. I'm not for 4Ps, I'm not for tupad, no? Ayoko nung mga ano na yan, yung mga ginagawa ng mga ahensya ng gobyerno na ginagastosan na hindi naman karapat-dapat, no? Naggastosan at napakaraming ano diyan, napakaraming mga kurakot na nangyayari. So syempre, alam nyo guys, pagka kayo, lalo na kapag ka taxpayer kayo, no, pag negosyante kayo, manggigigil din kayo kasi alam nyo po kung bakit. Kasi syempre, tayo nga eh, naghahanap buhay, pinipilit nating makaano eh, tapos hinihigpitan tayo. Tapos 'di ba, pagdating sa mga kalamidad, mas priority yung poor. <laughs> Pero yung hindi priority yung kung sino yung apektado, no, regardless of the status. Doon lang ako naiinis sa atin sa Pilipinas. Kaya ayoko pag-uusapan ng politics kasi talagang sa totoo lang, sa lahat ng topic, ayoko pag-uusapan politics and religion. <laughs> Kasi talaga maraming maiinis sa akin. Dahil talagang, alam niyo yun, <laughs> ang daming nagiging tamad, no? Honestly speaking. Alam niyo na yun, yung lalo na yung ano, hindi kayo nagplano ng pag-aanak, no? Ang dami niyong inanak, tapos hindi niyo naman pala kayang buhayin. Tapos, puro sa gobyerno ang sisi at gusto humingi ng ayuda, no? So, so sad lang na ang daming ganyan. Kaya nga, ako sa mga anak ko, pag di nyo kayang buhayin, kahit isa, huwag kayong mag-anak, no? Ngayon, kung mag-aanak kayo, isa na lang. At kung hindi nyo kakayanin talaga, hindi nyo mailalagay ang buhay nyo sa level ng kahit papaano ay middle class, na kung mag-isip-isip sila. Alam nyo, ang kagandahan sa mga nanay na katulad natin, na mulat, no, sa nangyayari sa paligid, mulat sa edukasyon, mulat sa realidad ng buhay, at mulat doon sa mag-guide at magturo sa mga anak. Now I know how to guide my kids na kung anong gusto kong matahak nila sana. Hopefully. Ako sa akin, wag lang naman silang mapariwara. At saka yung respeto, yung paggalang, at lumaki silang mabuting tao, yung hindi sila adik, walang nagpakawala, walang napariwara. Okay na ako doon, no? Ika nga eh, ang pangarap ko sa kanila yung hindi nila tahakin yung mga maling bagay na natahak ko, no? So, syempre, I want the best for them. Kaya nga, hanggat kaya ko maging cool na nanay or makabagong nanay ng panahon ngayon, lalo na pagdating doon sa family planning or financial Literacy, ganyan. So, I'm here, no? So, kaya ultimo sa course na sana, yun ang sana gustuhin nilang kunin, no? Ang good thing na lang when it comes to business, kahit papaano dito involved sila, talagang ang gagaling. Magbubuhat na ako ng upuan, guys. Ang gagaling ng mga anak ko. Para akong may hire na tindera <laughs> at tindero, no? Pero sila may sahod naman. So, ang sahod nila, binibigyan ko sila ng 100 pesos pagka nag-duty sila, kung ano yung mga ginagawa nila pag weekend na malaking bagay. So, yun yung ano ko naman, kino-compensate ko. Kasi ang katwiran ko, gusto kong maramdaman nila, matutunan nila ang fruit of labor, no? Para magkaroon sila ng pagtingin na i-value nila yung pera na it's a fruit of labor, no? Huwag nilang diyosin. I-value lang kasi needs natin yan. Basic needs yan, pera, <laughs> no? Okay. So, yun lang. Yun lang yung ano ko. So, mag-shoutout tayo, guys, no? Pag may mga tanong kayo, ha, at may mga gusto kayong ano, eh, ano nyo lang ako. Mag-comment lang kayo dito. So, I would like to shout out Mami Ellen Pilar. Thank you and love you, ha. Lagi siya nagla-love you sa akin, natatouch ako. <laughs> Thank you po, Ma'am Ellen. Laura Labajo, always watching Mami Park. Ricky Añuevo. Tena G Vlog, thank you, thank you daw sa pag-shout out. No problem, basta nag-shout out si Mami Park. Sweetie Jovar, Ma'am, Lola nyo. Sweetie Jovar, Mami Park, dito sa September magtataas na rin ang Redhorse. Sinabihan na kami. Ayan. So far wala pa talagang final ano pagdating sa presyo. Juanito San Mateo, morning Mami Park. Ang puhunan ko sa store namin, 15K ang benta namin. 15K, eh sorry, wala kasing tuldok eh. Ang puhunan ko sa store namin, 15K. Ang benta namin every month, 30K. At dito namin kinukuha ang rent at kuryente. So, isolve natin ng mabilis, no? So, okay. So, na-realize ko, hindi natin makikwenta to basta-basta kasi kulang ng figure, Sir Juanito. No, sales lang at saka beginning inventory ang meron ka. Wala kang expenses na inilagay at saka yung total purchases mo o yung napamili mo. So, kailangan natin ng figure na yan para malaman natin. But I don't think so naman na hindi ka kumikita at nagiging okay kasi kung ko-compare natin sa mga kino-comment mo before, ay maganda na rin ang iyong ano. So, sa 30,000 guys, nagse-sales na siya ng divided by 30, mga 1,000 in a day, no? Yan. So, ayan. Nahulog pa. Kung i-compare natin guys, yung mga dati niyang kino-comment na ano, medyo umo-okay-okay na rin siya. Si Lola Park nyo naman, madalang na ngayon siyang magka-sales ng less than 2,000, no? So talagang gumaganda na rin ang kanyang ano, gumaganda na rin ang kanyang sales. So kahit papaano, nakakatuwa kasi nakita ko talaga yung pagbabago na medyo nagiging okay na si Lola Park at saka si Lolo Park. Okay, so Sir Juanito, kapag ka po magbibigay po ng figures para maano natin, ang kailangan ko po ay yung inyong beginning capital, Yung inyo pong total sales for the month, expenses nyo po for the month, at yun pong inyong, ano ba yung tawag dito? Yung mga napamili nyo for the month, no? So, dalawang klase yung expenses, purchases at saka po, ano, purchases at saka yung mga renta, yung tinatawag po nating business expenses, operational expenses. Okay? So, yan. Winnie 07, Venusa Batang, sabi niya, ako noon, Mami Park, nagtindera din ako. Okay lang sa amo ko na dalhin ko ang anak ko, sabay ng pag-aalaga at pagtitinda. So, talagang yung iba ay mga pumapayag na ganun, no? Basta as long as hindi makasasama sa bata at still makapagtitinda at makakatulong pa din. However, dito kasi sa totoo lang, baka mabangga kasi si baby. May kalikutan din kasi. And then, wala kasing space dito para doon sa pwede siyang magpahinga, pwede lang siya doon magstay, no? Dito po kasi kahit si Lola Park nyo, lagi kong pinatatabi kasi mabilisan po dito. Kung kumilos po kami, kulang na lang halos tumakbo kami. Kasi nga po, pagkasabay-sabay ang bumibili, hindi po pwedeng haharang-harang ka. So kagandahan sa ginawa ko na setup ngayon, dalawa ang lusutan. Kaya po, pag alam po ni Jai dati na pagka ako ay paganon, siya iikot siya para hindi kami magka sabay sa isang butas ng ano. So yun yung kagandahan. Okay. So Teresita Baron, sabi niya, ang tumal, Mami Park, pero ganyan talaga ang buhay, laban lang. Sa akin, dalawa lang ang tindera ko, buti lang puro mababait at mapagkakatiwalaan. Matagal na sila sa akin kahit hindi kalakihan ang kanilang sahod. Ayun. So ang ganda, no? Si Jay sana eh. Kaya lang nga talagang ano, tumatagal naman ang tindera dito. Si Ate Ana, naka-isang taon mahigit. Si Angie noon, naka-isang taon mahigit, no? So, nagkakataon lang din talaga na may mga gusto silang i-pursue sa buhay, no? So, isa na lang sa lesson learned na nangyari sa akin, tinanggap ko na na talagang isa sa dilema ng ating ganitong klase ng negosyo ay ang manpower. Wala tayong magagawa. In my part, ha? Eh, talagang ganun eh. Anyways, maraming maraming salamat po, no, Ma'am Venus Abatang and Ma'am Teresita Baron. And, syempre, si Lonzy OFW Kuwait. So, ayan lang po yung ma-update ko sa inyo, guys. Pasensya na kayo, ha, kasi I am really, really busy. But, basta meron tayong mga dapat pag-aralan at pag-usapan, nandito lang ang Mami Park, no? So, magdasal tayo mga kasari na maging okay ang ating kabuhayan, no? So, ang kagandahan dapat kapag ka tayo may mga dilemmas, tulad yan, may mga pagtumal, handa tayo. Okay? So, para hindi tayo, yung alam niyo yun, no? Kahit in crisis, handoon yung magaling sa diskarte para mapagtagumpayan. Sa sobrang busy ko, pati yung best friend ko na in love, hindi ko ma-accommodate. Kasi nga, sobrang busy ko. Actually, kanina ko lang naalala, dapat mag-aanak ako sa binyag ngayon, sa tita ko. Ayun, hindi ako makaalis dito. Ay. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. This is Mami Park and this is Team Park Fighting. Bye!